So ito na mga idol, mga boss. Natapos natin yung project natin. Bali meron pa tong kasunod. Sa ibabaw natapos na rin natin. Ayan, napintura na natin yung ibabaw. Okay na siya. Ayan. Napakakintab. Bali, ang gagawin ko ngayon ay tatanggalin ko na yung mga balot na papel. At siyempre, kakabit na rin natin yung mga ilaw dito. Ayan. Tatanggalin yung mga balot yan. Binalot ko to kay kulay itim to eh. Pagkaalis natin yung mga papel na yan, kakabit natin yung side mirror. Ayun. Pati yung sa bumper, ito. Yung pinakamaskara niya. Ayan. So ayun lang ang update natin sa ating ginagawa na change color. Bali natapos natin to, mayroon pa tayong kasunod na isa. May isa pang nabili. Change color ulit yun, kulay silver yun. Abang-abangan nyo lang guys. Alright.
A few moments later.
Okay, ito na nga ngayon mga boss, nakakabit na natin yung mga accessories. Ito, nakabit na natin sa bumper. Pati yung side mirror, nakabit na natin. Ayan, tanggalan natin ang mga papel, nakabit na yung mga accessories. Pati dito, natanggal na natin yung balot. Ayan. Okay na siya, kompleto na. Finish na siya. Bale, abang-abangan nyo na lang yung susunod natin gagawin, yung kulay silver na isa pa nitong nabili. Bagong bili na naman. Ayan, napakaganda na. So ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang ating video. Natapos na ang ating project. Pero may kasunod pang isa. Ayan. Napakaganda na. Ito nga pala mga boss ay gagawin taxi. Ayan, gagawin taxi yan. Para lagyan ng sticker na lang ng mga pangalan. So ayun, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye.